Birthday to you.
One,
Two, three, go! Happy
Ano na yung ano wish mo?
Naka ano?
Bubukas kayo. Aanuhin ko to.
Sisirain.
Welcome to
Wow naman. Ano ba yan? Guys, ang room tour ng ABC. Di pa, anak. Mali ba ako?
Dito mamaya madilim.
Sabi, nagmumukha tuloy kawawa. May dala-dala kaming bag, walang pera.
Hindi na mahalata.
<laughs> Oo, nagantay pa sa baba. Sabi ko kasi,
Oy, mag-hi kayo sa vlog. Yung makeup artist, patingin ako yung puwet. Yan.
Mommy, I like it. I love it.
Wala kilala yan.
Pangit pong vlog nito.
Perfect yung ano, ilaw.
Hello, montage.
Bangon sa mga problema namin. Kasi hanggang ngayon ang ilong namin <laughs> nakadapa.
Okay lang, maganda naman. Kaya nga ako nakilala dahil dyan.
Uy, Ate Kin!
Huwag mo diinan niya.
Diinan ka na. Diinan ko yung appendix mo.
Di ba alam, binibidyohan ka ni Mama eh.
Ano ba yan? Ay, ganyan. Ganyan ka ba, May?
Hindi, na ano'y na lang yan.
May ganyang ano din ako eh. Ira din ako eh. Pag may oras din. Ano yung nailaw? Kumikinang-kinang. Sabi nung ano yun sa ano ko sa Bora. Sabi niya, pwede mo ba ako maging pasyente din?
Ayan guys, binalik na namin ang hotel. <laughs> Hotel. Binalik na namin ha. Ayan, binalik na namin. Naglinis kami. Kasi mag-check out na kami. Mag-check out!
Ano yun?
Ayan, binalik na namin ang kagandahan ng ano. Wala nang kalat yan. Oh. Oh, meron doon mga girls. Bye guys. Thank you, te. Thank you, Bora girl. <laughs> Ah, Bora girl. Sa buhok lang. <laughs>